Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Grabe nga ang pag-alala nito ngang si Princess nang makita nga niya ang kondisyon ng kanyang itinuturing na tatay na si Mang Dado ay sa sumakabilang buhay na nga dahil sa kagagawan ng gagang bruhang si Malaking Bungangang Divina, dahil nga sa natuklasan nitong si Mang Dado na hindi niya nga tunay na anak ito ngang si Princess. Walang baho na hindi sisingaw, Malaking Bungangang Divina, lalabas at lalabas din ang katotohanan sa lahat nga ng ginagawa mong kasinungalingan, dahil nga si Mang Dado ay makakapagsalita pa at sasabihin nga kay Princess ang katotohanan kung ano ang kanyang natuklasan, at siya rin mismo ang dahilan kung bakit nga bigla-bigla na lamang siyang inatake na naging sanhi ng kanyang kamatayan, habang ito namang bruhang si Libby ay nabuking nga sa ginawa niyang pagsasabotahe dito nga kay Princess at nagmagaling pa nga ito na sumagot na kinakailangan daw ng laban ng marumi sa larangan nga ng business, at dito nga ay napahiya siya sa harap ng kanilang guro at sa lahat nga ng mga estudyante, na ito namang si Xavier ay nakatanga na lamang habang pinapanood at naririnig ang mga nangyayari, kung kaya't dito nga ay mapapaisip na naman ito ngang si Xavier na tuluyan ng layuan at paglaruan na nga lamang ang bruhang si Libby. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!